Ipaglaban mo.
Pusoy dos.
Ang mano doon yung dos na diamond.
Mano.
Oo, dos. Pusoy dos ang mga kalaban sa pusoy dos, oh. Walang dayaan yan, ha. Ganyan, ha.
Sus, kunyari ka pa.
Tara.
Walang, di, di ako gagamit ng chakra. Manood kayo. Paano, paano diskarte yan.
Diba, hindi ko alam. Hindi ko nga alam sa'yo.
Pusoy dos. Talo sa akin yan, guys.
Sino unang ano?
Mano, si Pipe. Sino ba mano?
Hindi ko alam sa'yo. Ang dami mo sinasabi.
Ay, shit. Talo tong mga to sa akin.
Bakit?
Awa naman tong mga to.
Sabay ganun eh, no? Sabay walang pakialam.
Oy, do. Tres. Oh, tres na ano. Flower.
Eh,
Tres na flower. Sino meron?
hindi naman marunong tong hudas na to eh. Ang nagano'n na yan. Bobo na ito ni Pipi. O, tinan mo, yung eh. <laughs>
Aba. Pusoy dos. Tres. Tres.
Ano ba yun?
Yan.
Yan!
Kailangan tres din itatapon mo pag ganun.
Hindi pre, kailangan mas mataas oh.
Mas mataas.
Oh, sa taas. Sa pa mo.
Eh.
Oh.
Meron.
Sais.
O bakit?
Gago pala to eh. Oh.
Aba, ocho. Tumira ng ocho, kumpadre. Tignan mo.
Kunyari, concern ka eh, no?
Eki sa akin itong mga to.
Bebe.
Nuebe. Tumira ng nuebe.
Diyan, kunin mo yan.
Ano yun? Ano yun?
Hello?
Di sa diamond? Sige.
Ano sabi mo?
Pwede ka mag, ano, dalawa ganun.
Nakasan.
Hindi pa pre.
Ah, pag,
Pag ano, pag, pag, pag may nagpass.
pag may nag-pass. As in the Furious.
Mm.
Pas ka?
Hindi.
Wala ka?
Hindi ako pa pre.
Sige pre.
Hmm.
Oh, queen.
Ang bobo na ito eh. Wala ka pa pala, pukin ng ina mo, Pipe.
Ay, mali yung tapon ko, gago.
Booking. Pass, pass ako, pass. Tang ina, parang malalaman tayo dito, wala.
Wala ka pre?
Pass din ako.
Pass din ako.
Pas liner.
Matutulog na ako, ginising ako ng mga to.
<laughs>
Gusto makalaban sa Pusoy dos.
Napainan siya ng kape.
Kape, kape. Kasama pa si Raxo.
Oh, ayan.
Aba. Nagpar ka ha.
Para.
Par, par Jack.
Wala, ang taas naman <laughs> kagad niya. Oh, wala. Ikaw pre. Par ka uli.
Ikaw, tira. <laughs>
Hindi, ano lang muna.
Ano?
Oh.
Wala. Ba't talo si Pipe?
Jeez.
Putang inang to, Diyos agad tong hayop na to.
Ikaw, ano?
Bakit?
Pass ka ba? Ano? Pass?
Ikaw na.
Oh.
Gis.
Ano ba yun?
Queen. Ah.
Ano ano, hindi ka, tanga ka.
Oh.
Alas.
Alas ng puta.
Isa pa?
Teka lang, papatayin ko yan.
Wow, wala mugyan.
Kawawa. Pas na kayo.
Ha?
Sayang lang yan.
Ayun oh, may dos ako.
Nakaw. Kaya tayo ng dos.
Ikaw na pre, wala nang lalaban dyan.
Ako na uli.
Hindi, hindi lang.
O bakit?
Uy!
Hindi lang.
Sasayangin mo yung dos mo. Ako nga, hindi ko sinasayang eh. Bobo ka din eh, no?
Mga lugay ko sa iglo siya.
<laughs>
Putang ina hayop ko lang. Sige, pas isa.
Pas isa.
Cinco. Ay, nueve.
Nueve.
Eh, putang anong baba pa.
Ang babatangan, taas na niyan.
Wala, ikaw.
Huwag na nga, ikaw na.
<laughs> Alas.
Hmm. Hmm. Dami-dami kong alas tsaka dos eh.
Oh.
Dos ulit.
Tang ina talaga to. Tagang pinapatay ng pinapatay ang puta.
Ano?
Wala na, daya mo na yun, pre.
Daya mo na eh, sa'yo na eh.
Ako na.
Pinamataas na yun eh.
Oh.
Para sa is.
Ikaw, wala ka?
Tang ina kasi oh. Tinira yung par ko eh.
Ako na.
Par jack.
Hmm.
Pas ako.
Pas din ako.
Wala ka rin. Ilang bara mo? Anim?
Anim.
Sa'yo, pre.
Dalawa.
Sa'yo.
Patay ka?
<laughs> Sa'yo.
Ay, wala.
Tangina kasi, oh, ano, ano ito eh.
Oh, plusis.
Ah, pwede pala yun. May ano.
Oo, pre, basta pumas kayo.
Oh.
Oh, wala na kayo.
Pas ako.
Ah.
Wala na.
Oh, <laughs> sampal, sampal.
Okay. Wajid eh.
Sasampalin kita, oh, tangina mo ka.
What? Sino ba talo? Uy.
Pas ako, pas.
Wala na.
La.
Alin tira mo? Alin?
Siyete.
Siyete. Ay! Alas.
La.
Okay, hindi. Titignan mo. Oh, wait lang ito.
Par.
Ano?
Pas.
Pas. Oh.
Siyete ikaw.
Ay, kasi.
Ah.
<laughs>
Tanga! Ayaw nga.
Ah. Ah.
Ah, ah.
Alam bara mo? Apat?
Apat.
Yari si Pipi.
Wala eh. Tambakan siya ng ano. Ano ba bara mo? Ay,
Ito. Ayun. Cinco.
Sais.
Ayun, ocho.
O, dos. Oh. <laughs>
<laughs>
Sabi sa'yo eh, tanga ka.
Talo.
Talo talaga si Pipi.
Ang